Sa marambong na mga water lily na ini sa gilid porsyon kan Yawa River sa Purok 6, Barangay Bugtong, Legazpi City, nakuang nagpapataw-pataw asin mayo nang buhay an sarong 50 anyos na lalaki kan nakaaging Sabado. Binisto an biktima na si Noel Bonina y Marbella na residente kan Purok 2, Barangay Dita, Legazpi City. Sabi kan tugang kan biktima, may kaninan ini sa pag-iisip. Hinanap niya man daa ini sa mga pagtaraid nindang barangay, hasta sa naimpormaran sinda kan kapulisan na nakuha an saiyang tugang sa nasambit na salog na mayo nang buhay.
Ang ano niya talaga, medyo may kulang lang talaga siya sa pag-iisip. Pero minsan, okay, kung doon, okay naman siya kasi nung gabi na yun, nag-istorya pa sinda ng pamangkin ko digdi. Nag-istorya pa sinda ni Ani. Nag-istorya pa sinda. Maugmaon pa ngani sinda.
Saro sa mga nakahiling sa biktima an residenteng si Marites Bondad. Sabi ni Nanay Marites, pigsaway niya pa an biktima na maghale sa nasambit na porsyon huli ta hirarom an salog, alagad dai man suboot nag-iintiende an biktima. Sabi ni Nanay Marites,
Iyo, nailing ko so taga basura, nagpatabang ako niya, kuha na niya ako ki tanod. So mga aki nagbabantay digdi. Kuha na niya ako ki tanod, ta makairak man niya kaitong gurang na ito. Madunongon niya ako, abo man magtukad, padigdi sa tubig. Pagbalik ko, "Ma, wara na niya so gurang, naglangoy na." Oh, dai na nagbutwa.
Sigon kay Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil, tolos man ining nai-report sa saindang hepatura. Asin basado sa imbestigasyon, mayo man sindang nahiling na foul play. Napag-araman man na may pigmamati nang helang an biktima.
Summer ngunyan, ano, siguro ko, dakul man nagkakararigos, may mga bakasyonista kita. Yan po sa mga lugar na sabihon ta po na medyo delinkwente, iwasan ta man po yan and tangani po na riparuhon ta an satuya pong komunidad sa presence po ki mga ibang tawo na arog ngani po kaini, ano, duman sa may mga water lily part kang Purok 6, kang Yawa, ano, nakua po ining biktima ta. Kaya sana so barangay man po, matabangan man kita na magreparo, ano, kan sainda pong residente, mga residente, tangani po maiwasan ta po ang mga arog po kaining insidente.
Sa presente, pigbibilyaran na sa saindang residensya an biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.